Hindi dapat i-extradite. O, nagpumuputok ang butchi ni Boying.
Napag-aralan.
Alam nyo, mali yung ginagawa niya eh, on so many levels. Unang-una, tayo ay may diplomatic relations sa Timor-Leste. Bago sasabihin mo publicly, immature ang justice system ng Timor-Leste.
Oh?
Sasabihin mo, may suhulan dyan, corrupt. Worse than the Philippines. Kaya nga itong si Kamoting Kahoy talaga itong si Remulla, di ba? Ang
We'll file a motion for reconsideration. It's very hard to predict an immature justice system at work. Very immature pa yung justice system ng Timor-Leste.
Sa mga extrajudicial confession kasi ginagamit ng mga may kapangyarihan ng mga law enforcement authorities para patunayan na walang torture, walang pananakot, walang panggigipit, eh hindi naman totoo.
Ah. Hmm.
Kaya lang minsan, eh ewan ko, magaling kasi ang itong si Percy Rueda.
Opo.
At alam nyo, karamihan naman ng mga PAO, eh magagaling yan. Bilib ako sa PAO. Kaya lang, minsan, halimbawa nasa NBI ka, eh usually yung mga baguhan ang pinapadala, syempre medyo naiilang din sila, natatakot pumalag o nakikisama.
Mhm. Opo.
Kahit may nakikita silang hindi maganda, ay pumipirma na rin sila. Ngayon, itong mga testigo laban kay Congressman Teves na tinakot, Sinigawan, kung ano-anong pananakot ang sinabi na kay madadamay ang pamilya nila. Nung nagkaroon din sila ng pagkakataon na sila ay magkaroon ng sarili nilang mga abogado, binawi nila yung mga sinasabi nila na sila ay kasama sa pagpaslang kay Governor Degamo at tinuturo nila si Congressman Teves.
Mm. Okey.
Yun, isa yon sa mga factors.
Oh. Okey.
Yung mga ginawa sa mga testigo. At yun ay nagtestify kami roon. Ang gobyerno ng pamahalaan ay nagpadala rin ng mga witnesses doon. Nagtestify din sila via Zoom. Ang nangyari, eto ang history niyan ha. Ikwento ko lang.
Sige po.
Noong pumunta si Congressman Teves doon, wala naman siyang warrant laban sa kanya na iginawad ng korte ng Timor-Leste.
Mhm.
Kahit anong korte. So hindi siya maaresto.
Okey.
Nagkaroon ng red notice yung Interpol.
Opo.
Inaresto siya roon. Ikinulong si Congressman Teves doon.
Okey.
Nagpuntahan pa yung mga NBI, tinignan pa siya. Ngunit, alam nyo, ang Timor-Leste, pagdating sa human rights, mahigpit yan.
Hmm.
Mayroon silang batas na nakalagay na kapag ikaw ay ikinulong sa Timor-Leste at wala ka namang warrant na galing sa korte ng Timor-Leste, may maximum lamang na bilang ng araw kung kailan pwede kang maikulong.
Opo.
At kung walang kaso na ipina-file sa'yo sa Timor-Leste ha, hindi sa ibang lugar.
Opo.
Sa Timor-Leste, yan po kasi ang example ng sovereignty. Wala kaming pakialam kung may warrant ka sa ibang lugar, basta kung wala kang warrant dito, hindi ka namin pwedeng galawin.
Hmm. Ayun.
Kaya lang, siyempre, Interpol.
Opo.
Tama naman yung pagpapatupad ng red notice ng Interpol kay Congressman Teves. Kinulong siya temporarily.
Opo.
Ngunit, noong lumampas na ang maximum number of days na pwede kang ikulong under Timor-Leste law. So, ang sinusunod nila yung batas nila, hindi batas ng sino paman.
Okey. That's good, mm.
Pinakawalan na siya. Di ba nagagalit sila? Ba't daw pinakawalan? Eh yun po ang batas sa Timor-Leste.
Ayun.
So, naghain ng extradition ang Pilipinas.
Okey.
Nilitis. Lumabas ang desisyon. Ginrant ang extradition. Yun ay may apila pa.
Ayun.
Ang ginawa namin, nakita namin na mayroong maling ginawa ang korte ng Timor-Leste.
Isang huwes lamang ang duminig, ang humarap sa amin upang dinggin ang kaso. Pero ang pumirma doon sa extradition ay sa order na pinapatupad o pinapayagan ng extradition ay tatlong mahistrado.
Opo. Okey.
Sabi namin, mali yan, walang due process. Ano ba yung due process? Ano bang definition ng due process?
Mm.
It is a law that hears before it condemns.
Hmm.
Didinggin ka muna bago ka paparusahan o bago magdesisyon. Yung dalawang mahistradong pumirma ron sa desisyon na dapat payagan ng extradition, di naman nila nadinig si Congressman Teves. Di naman nila nadinig yung mga testigo. Di naman sila present nung nagkaroon ng trial. Sabi namin, may mali sa procedure.
Ah.
Pinakinggan kami
Mhm.
na void, na null and void yung extradition. O di kung ano-anong pinagsasabi ni Remulla, eh ganun talaga ang apila sa Timor-Leste, yun ang procedure.
Okey. Mhm. Okey.
So, ang nangyari, di null and void. Pero hindi naman ibig sabihin, hindi ka na pwede mag-file ulit. Kasi teknikalidad lang naman, technicality.
Ah. Opo.
Nag-file ulit ang pamahalaan. Nag-hearing ulit. Bumalik ulit ako roon. Nag-testify ako. Habang nag-testify doon ako, si Commissioner Wilhelm Soriano, dating Commissioner ng Human Rights dito sa Pilipinas bilang expert witness.
Hmm.
Si Sal Panelo nag-testify. Si Secretary Sal Panelo.
Opo.
May mga witnesses kami. May witness din ng gobyerno. Yung ating court administrator, si Court Administrator Raul Villanueva.
Opo.
Nag-testify. May nag-testify na dating human rights na yung hepe ng human rights ni Noynoy nung siya ay nakaupo. Maraming testigo rin ang dininig sa pabor naman sa extradition at laban kay Teves.
Opo.
Pagkatapos dinggin, ginrant ang extradition.
Mm.
Di tuwan-tuwa si Boying, uy, babalik na si
Mm, Congressman.
Congressman Teves, justice will be served. Eh may apila pa.
Ah.
Tatlo po ang nagdesisyon. Sa tatlong yon, dalawa ang nagsabing tama na i-extradite si Congressman Teves. Yung isa, hindi siya payag. Ang tawag doon, dissenting opinion.
Okey.
Pero outvoted siya 2 against 1. Pagka ganon, pwede ka bang umapila sa plenary? Magiging lima ang titingin sa apila mo. Nag-apila kami. Biglang Sinabi unanimously, hindi dapat i-extradite. O, nagpupuputok ang butchi ni Boying.
Napag-aralan.
Alam nyo, mali yung ginagawa niya eh, on so many levels.
Hmm.
Unang-una, tayo ay may diplomatic relations sa Timor-Leste. Bago sasabihin mo publicly, immature ang justice system ng Timor-Leste.
Oh?
Sasabihin mo, may suhulan dyan, corrupt. Worse than the Philippines. Kay Kuy nga itong si Kamoting Kahoy talaga itong si Remulla. Di ba ang question sa kanya?
Hala.
There is corruption in Timor-Leste. Just like ours, sabi ng isang reporter, parang tayo, corruption. Sabi niya, even worse.
Oh my goodness.
Pag sinabi mong even worse, kahit hindi totoo yon, parang inamin mo may corruption dito.
Ayun, patay.
Oo. Kaya lang, mas corrupt daw ang Timor-Leste. Para sabihin mo yon, bago noong nililitis yung kaso, ha? Pabalik-balik ka sa Timor-Leste. Nilalakad mo. Nakikipag-meeting ka doon sa Pangulo ng Timor-Leste, si Jose Ramos Horta.
Hmm.
Pupunta ka roon. Haharap ka sa presidente, bago ngayon sasabihin mo, corrupt, immature ang justice system ng Timor-Leste. Anong klaseng ugali ka meron?
Maling comment yun.
Di ba?
Opo.
Napakasama ng ugali mo. Anong mukhang ihaharap mo doon ngayon? Nagagalit yung mga tao sa Timor-Leste. Baka di mo alam, Secretary Remulla. May diplomatic relations kayo. At tayo, ang Pilipinas. Para sabihin ng isang miyembro ng gabinete na corrupt, walang kwenta ang justice system doon.
<chuckles> Patay tayo.
Ang kapal ng mukha mo, di ba? Palagay ko yung mga gamot na iniinom nito, at saka yung sakit niya, nakaka-apekto na sa pag-iisip niya eh. Hindi nga, kasi parang walang gumagawa ng ganon.
Baka high blood po siya.
May ewan ko sa kanya.
Hmm.
Napahiya ka lang eh. Sasabihin mo kung ano-ano na sasabihin mo. Samantalang na nananalo ka, panay ang puri mo. Anong klaseng mentalidad yan? Yan ang problema. Ganon din si Clavano. Dismayado daw siya. Nagulat daw siya. They were surprised. Alam mo, Utoy, si Mico Clavano, bata pa to. At saka palagay ko to, hindi nag trial practice eh. Hindi pa yata ito nakakapasok sa loob ng hukuman.
Hmm.
Ang kaso po talaga ay ganon. Di ba?
Opo.
Kapag ikaw ay natatalo, apila ka lang dito. Ilang beses kaming natatalo sa kaso ni Arroyo, ni Mrs. Arroyo, kaso ni FG Arroyo.
Okey.
Natatalo kami, natatalo, nagapila. Oh, ultimately, nanalo kami sa Korte Suprema. Nung natatalo kami, wala kami sinasabing corrupt itong mga huwes na ito.
Oh. Hmm.
Kay Leila de Lima, may sinasabi kami corrupt yung huwes na binayaran.
Hmm.
Sasabihin pa ni Remulla, may kumita daw. May kumita nga ako, kumita ako. Siyempre, <laughs> naningil ako.
Oh, wag pong ganyan.
Um.
Pagkatapos, sasabihin mo pa, parang nananakot ka pa na yung full-fledged na membership ng Timor-Leste sa ASEAN ay may repercussions, magkakaapekto. Bakit ka nananakot? Hindi naman ang Secretary of Justice ang gumagawa ng foreign policy ng Pilipinas, ang presidente, assisted by the Secretary of Foreign Affairs.
Ayun.
Ito lang ang makikita natin ang contrast between Timor-Leste. Hindi po immature ang justice system ng Timor-Leste. Mature. Bakit? Kita mo, ito ang contrast ha. Dito sa Pilipinas, Filipino citizen, hindi natin pinotektahan. Former president pa.
Hmm.
Hindi natin binigyan ng due process, hindi natin sinunod yung extradition law natin at mismong konstitusyon natin, di natin sinunod. Ibinigay natin si PRRD. Basta na lamang.
Kumbaga, pinahiya.
Pinahiya, binigay, hindi binigyan ng due process. Filipino citizen. Si Teves hindi naman citizen ng Timor-Leste. Banyaga siya roon. Bisita lang siya. Lahat ng benefit ng batas ng Timor-Leste tungkol sa konstitusyon nila, sa protection ng human and political rights, ibinigay nila kay Congressman Teves bago immature.
Oo.
Hindi immature. Maganda po ang justice system. You have to go there, ha?
Yes.
Alam mo ba ang Timor-Leste? Kahit ganyan, sasabihin mo maliit, ilang milyon lang ang tao roon.
Mhm.
Kung titignan mo ang standard of living doon, mataas.
Oh.
Kasi unang-una, wala pong corruption doon. Bakit? Dapat malaman natin ang history ng Timor-Leste. Alam nyo, kaya minsan napapaupak ako ng ganyan kasi hindi nyo na po na itatanong, ako po kasama ng ibang mga kasama ko, sina Lito Jimenez ng dati ng GMA7, etong si Fernando Peña na ngayon ay Consul General ng Republika ng Estonia sa Pilipinas.
Opo. Hmm.
Nung late 1990s po, nung ang Timor-Leste ay lumalaban para magkaroon ng kasarinlan, ng independence, ng kalayaan mula sa Indonesia. Kami po ay may grupo dito sa Pilipinas.
Ah.
Yung Free Timor Movement, na kami ay tumutulong maghulma ng public opinion na mabigyan ng Indonesia, palayain na ng Indonesia ang Timor-Leste.
Wow. Timor-Leste, ayun.
At yun nga po, dahil sa intervention ng iba't ibang mga bansa rin, katulad ng Australia, lalo-lalo na Australia.
Oo. Opo.
Ang UN ay nanghimasok na at nagsabing, wag na kayo magpatayan. Diyan nagpapatayan, ha?
Ah.
Nagpapatayan. May armed struggle for independence doon. Ang dami nang napapatay, both Indonesians at mga Timorese.
Ah.
At Ito po, yung mga pang-aapi, yung mga hinuhuli ng walang warrant, kinukulong, tinotorture, hinahunting, naranasan po kasi yan nung mga leaders ng freedom movement ng Timor-Leste na ngayon ay sila ang namumuno. Kaya't sila po, based on that experience na naranasan nila ang pang-aapi, ang panlulupig, masyadong ang emphasis nila ay sa human rights.
Opo.
At yan ang naibigay nilang benefit kay Congressman Teves na kapag tingin nila na ikaw ibabalik sa isang bansa na ikaw ay aapihin, hindi sila papayag. Yan ang historical experience.
Ayun.
Hindi po kasi alam nung iba yan. Kaya ganun-ganun na lang sila mag-criticize.
Ayun.